Sarili. No? Ako, walang problema, sasabihin ko sa inyo. Kasi ako magtuturo ako, <laughs> nagtuturo ako. Yung sense of, sir, ano yun? Sense of urgency ko, yes.
Para matutunan namin ng maayos.
Kaya ako nag-aaral talaga. Alam nyo ba ilang librong binasa ko dito para lang makuha yung tama?
Alaikum. Salam. Si Raz, baka may ano siya, sagot siya dyan bago umupo.
Hmm? Nagets nyo? Ilang libro yung binabasa natin ngayon para lang i-present sa, sa inyo yung uh, topic na to. Kasi yun yung sitwasyon ko ngayon. Ang tanong ko sa inyo, ano yung sense of urgency ninyo? Bakit kailangan pag-aralan to?
Para maintindihan ng maayos.
Again, information ang dating niyan.
Hmm.
Kasi,
Para, oh, pag, pag maintindihan mo, magawa mo ng maayos.
oh, pero yung gawa mo, twenty percent lang eh. Sabi mo eh.
Hindi, pero based, hindi, based sa knowledge natin, pag yung chances, magiging fifty-fifty na siya.
Chances.
Ano yung tanong, sir?
Tumaas na ng thirty percent.
<laughs> Alhamdulillah.
Ako hindi ko masasabi na iintindihan ko.
Oo, kasi tingnan mo. Example ah, kapag si Saud, third subject na ba ngayon? Oo. Oh, nine twenty na eh. Sheikh Zaki na dapat dito. Ang topic na to, bro, relatable to sa'yo, yung Hajj?
Oo.
Paano?
Yung Hajj?
Mm.
Hmm.
Kasi ano to eh, siyempre yung Hajj, di ba, kabilang sa Arkanul Islam.
Five pillars.
Oh, very good. I- I-stop muna kita dyan.
Mm.
Yung chances na sa sitwasyon mo ngayon, makakapag-Hajj ka, ilan? Percent?
Baba.
Five percent.
Ilan?
Below ten percent.
Oh.
Na mataas pa yung kako. <laughs>
So how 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 come relatable to subject na to sa'yo?
Ah,
Oh, bumaba <laughs> yung ano, yung sagot kanina. Kanina ang lakas eh. Ngayon, medyo nag-calm down.
relatable siya?
Hmm.
Oh.
Dagdag kaalaman.
Hindi kasi kailangan
Hindi, ganito. Pagka pag-uusapan natin yung family, kasi may mga subject tayo sa fiqh, marriage life, hukuk uh, ar-rijal, az-zawjat, at saka hukuk az-zawj.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yung mga karapatan ng husband, karapatan ng asawa, babae.
Asawa, babae.
I'm very sure one hundred percent all ears kayo doon.
Hmm. Kasi yun yung tsaka i
Kasi may mga asawa kayo eh. Rel- relatable sa inyo yun. Pero ang tanong ko sa inyo, ano yung sense of urgency ninyo para pag-aralan tong subject na?
And that is your ano, assignment.
Assignment.
Pag-aralan kasi parang pag ano, pag sumikapan natin na makapunta diyan.
Pag sumikap pa, meaning sa future pa.
Oh.
Yung future na sinasabi natin will be either twenty percent uh, chances or below ten percent chances. Baka yung sinulat mong pag-aaral, hindi mo pa siya magagamit. So you have to look for that individually. Ha?
Sa,
Sige bro. Labas mo bro.
sa akin, ah, gusto ko siya, yung sinasabing ano, yung percentage.
Hmm.
Ano ako doon, hindi ko binibigyan ng percentage yung kung bakit ko pag-aralan ito dahil makapunta ba ako ng Hajj. Hindi. Kasi, yun bang ano ka lang, ah, pagtatawagin ka talaga ng Allah, napapuntahin ka ngayong, ngayong Hajj na ito, talaga makapunta ka kahit wala kang, kahit wala kang ano, wala kang pera, wala kang tawag dito, wala
Pera.
Kakayanan.
kang eh, tawag dito, hindi yung visa, talaga makapunta ka.
Kakayanan.
Tapos, dahil ano eh, Muslim tayo eh. Naniniwala ako dyan eh, na ano, na pag ibigay yan, talagang wala ka nang kawala. Talagang makakapunta ka doon.
Yan yung...
Di, oh, ito siya.
At saka pag-aaralan, pag-aaralan ko siya, dahil Muslim ako, kailangan alam ko ito.
No.
Kagaya sa amin, bago kami magsimula ng trabaho, may tinatawag kaming toolbox talk.
Muslim din kami.
Hmm.
Sa toolbox talk na ito, sa, kunyari ito panahon ng Hajj. O Hajj ngayon, mag ano tong Hajj? Tatanungin natin yung mga Muslim, pwede mo bang i-ano sa amin?
Hmm.
Ipaintindi sa amin ito, bakit, bakit may Hajj ganito? So kailangan yung sasabihin mo doon, may dalil ka, may ano, may mga patunay ka. Kaya kailangan, basic, alam mo yung kung paano sagutin, ipaliwanag sa mga uh, hindi mananampalataya din. Kasi halos karamihan ng mga kapatiran, may mga alam din na basic, pero yung mga hindi paano, may alam din sila, alam nila na Hajj, pupunta doon sa Makkah, pero bakit gagawin yung ano na yun, yung ritual na yun? So yun ang dapat kailangan malaman natin yung kahit mga ano lang, mga four percent, three percent, at least may
Hmm, mas mababa yun. Yung percent ng pag-aaral na ayaw na.
Pero parang ano din yun, bro. Parang nahuhulog din yun sa kaalaman.
Bro, hindi. Hayaan mo na. Ang sinasabi ko, kahit ano pa yung inyong source of search, ah, sense of urgency ninyo, kayo magdi-define nun.
It's, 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 it's,
O yun na yung definition ko kanina.
Yun yung definition ni Abdurrahman para sa kanya.
Mm.
Kailangan meron yun. Individually.
Ako nasabi ko rin kanina, assignment ko rin.
Hanapin nyo yun sa inyo. Tig-
Oo, assignment mo pa rin yan. Isusulat mo pa rin yun.
Ano yung laptop? Salo mo na.
Uno in Quran kanila ini, wala mo na sila ko.
Pina, six, anong dapat gawin? Ano ba siya? Accountable siya?
Yung kakayanan na yun, Ustad, ano yun? Ah, kung
Inshallah, i- i-explain natin. Okay?
Inshallah.
So, number one, basic, kailangan gawin minsan sa isang tanang buhay. Ang Hajj ay panglimang haligi ng Islam.
Alam ko.
Ito yung mga binabanggit kanina. No? Isa sa mga importante, ang Hajj ay isang haligi. Ang pagiging Muslim mo ay hindi siya kompleto kapag hindi mo ito isinagawa. Kaya importanteng matuto sa haliging ito kasi baka pumasok na yung obligasyon sa'yo dahil sa wala kang alam or nagmaang-maangan ka, nakapataw na pala sa'yo yung responsibility ng Hajj.
Yung pagkaobliga.
Gets nyo? Pangatlo, ang Hajj ay ipinag-utos sa mga Muslim noong ikasiyam na taon ng Hijrah. Ang tanong, kailan nag-Hajj ang Rasul sallallahu alaihi wasallam?
Sa huli na.
Hmm?
Huli na.
Anong huli?
Ika, ikawalo.
Hmm?
Ikawalo ng Hijra.
Ikawalo. Eh, <laughs> paano ikawalo?
Hmm.
Ikasiyam nga ipinag-utos.
Ay, kasi ikasampu.
<laughs>
Ikasampu.
Okay, bakit hindi nag-Hajj ang Rasul sallallahu alaihi wasallam? Kung inutos ito ng pang ninth, bakit hindi nag-Hajj ang Rasul sallallahu alaihi wasallam?
Kasi meron pang ano, meron pang balakid.
Ano yung balakid, bro?
Tulad nung sa yung hindi pa totally na ano yung yung kapayapaan ba. Kasi kung ginawa nila yung Hajj na wala pa yung wala pa dun yung kapayapaan na hindi pa nila kumbaga hawak totally yung Makkah, baka magkaroon ng problema.
Hmm.
So kasama sa ano dun na kailangan pag gumawa ka ng mga ganong bagay, kailangan yung walang nasa mapayapa.
Very good. Iyan, isa sa mga binanggit ng ating mga ulama. At pangalawa, sa mga binanggit, bakit dinelay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dahil nga, yung mga mushrik, yung mga walang pananampalataya kay Allah, nagtatawaf din sila.
Mm.
That time.
Nag-hajj din sila. Pero meron silang ibang mga ritual. Minsan, hindi siya angkop sa nag-iisang Diyos.
So kapag nagtatawaf ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, pumupunta sa Mina, kasama yung mga, yung mga mushrik, hindi karapat-dapat sa isang propeta na
Sumama dun.
sumama sa mga gawaing shirkiyan na mga may ano? Pagtambal sa nag-iisang Diyos. Pangatlo,
Pero, pero nung pag nag-Hajj na siya, ah, di ba, pag, na, nakapag-Hajj siya nung pagkatapos ng ano, Treaty of Huday- Hudaybiyah?
matagal na yung Treaty of Hudaybiyah.
Dahil no, no, nung time na yun, doon sila nag-ano, di ba?
Hindi siya hindi siya nakapasok.
Hindi Hajj yun.
Hindi sila nakapasok doon.
Umrah yun, Umrah, di ba?
Hmm. Kahit kahit papasukin sila, hindi rin yung uh, Hajj.
Kaya nga, pagkatapos nung ano,
Hindi rin dun.
hindi rin doon, no?
Ang Hajj ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tama si Saud, sa tenth year na ng Hijrah.
Hijrah.
Bakit? Kasi ito ay pagkatapos na ng
Hirap. Ano?
Uday, Fathul Hudaybiyah, uh, Makkah.
Fathu Fathu Makkah. Ibig sabihin, uh, nung inopen na nila yung Makkah, tinanggal na lahat ng mga idolo sa loob ng Kaaba, sila na yung humahawak at namumuno sa Makkah, sila na yung tumitingin sa galaw ng Kaaba. Dito, nag-Hajj ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Minsan niya lang ito ginawa. Ito na rin yung tinatawag nilang Hajjatul
Mm.
Wada.
Wida'.
Wada.
Ibig sabihin, ito yung farewell na
Mga alam.
Message.
Hajj ng Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ayun.
Dito niya na sinabi yung pinaka napakagandang speech niya na sa humanitarian. Kahit sa U N, ginagamit nila yung speech na sinabi niya dun sa sermon sa Arafah.
Al-yawma
Okay? So, again, basic-basic tayo. Tanang uh, once in a lifetime, isang haligi ng Islam. Pangatlo, ito ay ipinag-utos saan?
Utos. Kasyam.
Ikasiyam ng Hijrah.
Hijrah.
Bakit hindi nag, nag-Hajj ang Rasul?